Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre po magtatanghalian na mga kalaki ha. Pupunta po ako doon ngayon sa uh, isdaan po. Mamaya pong uh, bago mag alas dos, nandun na po tayo, kakain na po tayo mga kalaki. Andito po ako ngayon sa kahabaan po ng Gerona, Tarlac pa rin po ito mga kalaki. Kung makikita nyo, ayan po sa likod ko. Ayan, nag-stop lang po ako dito. At syempre, ayan po, oh, di ba? Ang haba. Ayun ang aking motor. At syempre po mga kalaki, ngayon alas onse po ng umaga mga kalaki, mamimigay ako ng mga lucky numbers po para po sa inyong mga kalaki, para po sa mga jackpot prices po na lalaki na po ng mga prices. Ano po, napakalalaki na po ng papremyo mga kalaki. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon. Kaya kung ready ka na na kunin ito, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number thirty-seven, number fifty-two, number fifty-eight, number sixty-one, number forty-three, number forty-five, number twenty-eight, number twenty, at number eighteen. Ayan po mga kalaki ang ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod naman po natin mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-one, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-three, number seventeen, number twenty, at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Isunod naman po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number fifteen, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-seven, number seventeen, number twelve, at number eight. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Ito na po agad-agad na. Number fourteen, number eighteen, number twenty-one, number twenty-four, number eleven, at number seven. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine ay number two, number three, number five, number six, number one, at number zero. Ayan po mga kalaki ang six digit zero to nine. At syempre po, isunod na rin po natin agad ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number thirty-one, number thirty-seven, number thirty-three, at number twenty-eight. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers abroad. Ayan po, tutok lang po mga kalaki. Bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, abay dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po sa Facebook niyo ang Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers. Tignan niyo po, meron po kaming three hundred thirty-five thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po kami uh, second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At syempre po kasama ko si Lola Carmen sa picture. At meron po kaming Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media na pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po mga kalaki. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. At syempre po mga kalaki, tutok lang po rito dahil ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa inyo ay legit na legit naman po nakakapagpanalo mga kalaki dahil nakita nyo naman pinopost po natin yan sa social media mga kalaki. Okay! At syempre po mga kalaki, Uh, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo, laban mo sa Pilipinas at abroad, ng mga loto na yan, mga lotto numbers na yan. Sasagutin po natin yan mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman, isa ka pala sa swerte sa mga lucky numbers namin. Subukan mo na. Sa mga interesado po dyan, message lang po kayo sa messenger ko. Usap po tayo, tatawagan ko po kayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po tandaan nyo, kapag nagpa-member ka ngayon, bago matapos ang araw na to, bibigyan kita ng discount para makasali ka kaagad. Okay? Unahan lang po mga kalaki. Okay? Eto na po mga kalaki, ibibigay na po natin ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas para po sa inyo to mga kalaki. Ang six forty-two, number twelve, number thirty-six, number twenty-five, number eighteen, number twenty-three, at number thirty-seven. Ayan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Number twenty-nine, number thirty-eight, number thirty-six, number twenty-four, number twenty-two, at number thirteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number forty-one, number thirty-three, number forty-six, number twenty-eight, number twenty, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Number forty-five, number thirty, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-eight, at number fifty. At syempre po ang pinakalas mga kalaki, ang six digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na, ito na po mga kalaki, ang six digit lucky number six fifty-eight, number five, number fourteen, number fifteen, number twenty-six, number twenty, at number twenty-four. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong uh, alas onse po ng umaga. Nagugutom na po ako mga kalaki. Pupunta na po tayo sa isdaan maya-maya mga kalaki. At syempre, samahan niyo po ako mga kalaki na bisitahin ang isdaan na pinagmamalaki ng Gerona Tarlac. At ngayon po mga kalaki, isa-shoutout ko po muna ang aking mga gasoline boy doon na talaga nagpagasolina ako kanila, ang babait. Sila Sir, uh, sila, sila Sir Rainier at sila Ma'am Cla, ano, Ma'am Claire. Ayan po. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawa pong uh, pagsiservisyo dyan. Ang babait po nila. Magpapagas uli ako dyan mga kalaki. Hello po. Shoutout po sa inyo dyan. At syempre po, sa mga tricycle driver naman po ng ano to, ng Silang Cavite uli. Wow! Silang Cavite na naman, parang, parang nabanggit ko na yan last month. Silang Cavite, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan po. Ah, ito naman to sa barangay. Oh. Oo, ayan. Hello po. Happy birthday daw po sa kanilang pinuno. Yan po sa mga tropa na mga driver dyan na makikisig. Si Kuya Dante. Hello po, happy birthday po. Ayan mga kalaki, tutok na po rito. Nagugutom na ako. Hayaan niyo po yan. Alagaan niyo po ng three days bago niyo palitan. Good luck!